Dali.
Oh, yan, yan na, yan na, yan.
Ano na?
One, two, three, go.
An ano?
Ano ba yan? Mali-mali kayo ng steps. Ganito.
Paano ba kasi?
Yan.
Ganto yun! Ganto yun napanood ko!
Hindi ka. Ganito. Iba naman yung sa'yo eh.
Huwag ka nga maingay dyan. Talagang ganito lang si Ate Andrea. Mahilig lang magmagaling.
Uy, Mika, ayos ka lang ba?
Oo. Bakit?
Sinong kausap mo?
Hmm, wala.
Ulitin na nga lang natin. Anong ginagawa mo?
Game na, game na.
One, two, three, go. Yan. Uy, laro tayo.
Anong laro na naman?
Hmm.
Hmm, alam ko na. Taguan.
Uy.
Uy, masaya yan.
Taguan eh, gabi na. Parang nakakaano naman.
Okay lang yun, di ba?
Hindi naman.
Game na, game na.
Anong game? Game na.
Ah, sige, sige, sige.
Maibay, taya.
Ah, taya! Kaya ka.
Daya yung dalawa. O, dali.
O, game na!
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Game? Nandiyan na ako. Wala.
Abo. Wala doon sa taas? Wala sa C R.
Nasaan kaya yun? Tara dun, tingnan natin.
Mika?
Mika!
Mika? Saan yun?
Ba, tigilan mo nga. Ayoko pa nga umuwi eh. Tsaka magagalit yung mga kaibigan ko. Ha? Oo naman. Magkakapatid na kaya turingan namin. Si Kuya Adrian? Ah, siya yung pinaka malambing at mapagbigay sa aming tatlo. Si Ate Andrea? Ah, yun. Parang ate namin yun eh. Ma... Inaalagaan niya kami. Mm-mm. Kaya huwag kang maingay dyan, baka makita ka nila.
Ah, Mika? Sino kausap mo?
Hmm. Ha? Ah, wala. Ito kasi, sabi niya, bad influence daw kayo. Eh, sabi ko naman, kayo ang pinaka-the best na kaibigan ko. Tsaka, di ba hindi naman tayo maghihiwalay na?
Oh.
Seryoso, Mika, may kausap ka?
Mm-mm.
Kaya nga, wala kami nakikita, uy. Kanina ka pa na hinahanap.
Hmm.
Ay, hindi. Mabuti nga, kumain na lang nga muna tayo.
Katak.
Magmerienda na lang muna tayo.
Tinatakot mo kami. Tara na.
Tara na nga.
Tara na. Kanina ko pa hinahanap. Ah.
Ang saya natin, no? Sana lagi tayong ganito.
Oo naman. Walang iwanan. Kayo pa, ikaw ang pinakamatalik kong kaibigan.
Sabi sa'yo eh.
Um, Mika, wag mo sanang mamasamain ha. Pero sa tingin ko, kailangan mo nang iwasan yung pakikipag-usap, pakikipagtalo dyan sa sarili mo. Tsaka, nakakabalik ka na ba ulit sa doktor mo? Yung mga gamot mo, tinutuloy mo ba? Ba, mahalaga yun ha, para hindi ka na nagkakaganyan. Alam mo naman na kung gaano kayo kahalaga sa akin.
Ha? Ba't naman ako pupunta sa doktor? Eh, wala naman akong sakit. Ikaw yung may sakit dyan eh. <laughs> Baliw.
Sira, tara na nga mag-picture.
Tara.
Yan.
Dali!
Yan, ito kulong. One, two, three.
Tama na, anak.
Daddy, sina ano po, Mika po. Si Adrian po. Nakita niyo po ba yung mga kaibigan ko?
Wala, anak.
Hindi, dati nagmemerienda po kami. Gusto niyo po?
Walang, walang Adrian, walang Mika, anak. Wala kang kalaro.
Hindi, kanina naglalaro pa. Naglalaro po kami dyan. Nakaabot na nga po kami sa may gate eh.
Kita ko, anak.
Wala.
Umalis na po.
Hindi sila umalis, anak. Wala sila.
Eh, si Daddy parang sira.
Walang Adrian. Walang Mika.
Daddy naman.
Diyos ko.
Ano yun, nasisiraan ako ng ulo?
Anak, hindi ka nasisira ng ulo.
Daddy, hindi! Andito sila!
Wala.
Mika!
Wala, anak.
Adrian!
Wala, anak.
Hindi, Daddy! Andito sila! Alam ko tunay sila, Daddy!
Hindi sila totoo, anak.
Hindi, hindi.
Anak naman.
Daddy, nasisiraan ka na ba ng ulo?
Walang nasisira ng ulo, anak.
Hindi, andito sila. Nagsaselfie pa nga kami. Nagtitiktok nga kami.
Anak, makinig ka sa akin.
Hindi, Daddy, hindi. Andito sila.
Wala kang kalaro.
Mika! Adrian, wag naman ganito. Uy! Kakasabi lang na walang iwanan eh.
Anak, wala.
Daddy naman.
Tama na, anak.
Daddy, hindi.
Diyos ko po.
Uy, baba na kayo dyan. Ano to, prank?
Anak, walang pra.
Hindi, hindi, hindi.
Tama na, tama na, anak. Tama na.
Mika!
Wala.
Mika!
Walang Mika.
Hindi! Andito sila! Andito!
Wala, anak, wala.
Hindi! Hindi!
Tayo lang dalawa dito. Anak, Diyos ko, anak ko.
Hindi! Totoo sila! Totoo!
Tayong dalawa lang nandito, anak.
Mika! Adrian! Sabi niyo walang iwanan!
Tama na, anak.
Sabi niyo walang iwanan!
Tama na, nandito na. Nandito ang daddy. Tama na.
Hindi!
Tama na.
Hindi! Hindi!
Tama na, anak.
Hindi! Hindi!
Tama na. Tama na, anak.
Hindi, Daddy!
Tama na. Tama na. Tama na. Nandito ang daddy. Tama, tama, tama.
Ayun na, tita. Hinihintay na tayo ng psychiatrist ni Andrea.
Tama na. Pupunta tayo sa doktor muna. Tama na. Tama, tama. Tama, tama, anak. Sige, sige. Susunod na kami. Ha?